Alam mo ba na minsan akala natin nasa tamang direksyon tayo sa buhay pero sa totoo lang, unti-unti na pala tayong naliligaw? Hindi palaging obvious ang mga senyales. Minsan nakatago sila sa anyo ng kasiyahan, pera o pansamantalang tagumpay. Pero habang tumatagal, may gumigising sa atin tuwing gabi, yung hindi matahimik na konsensya, yung pakiramdam na may mali kahit lahat ay mukhang okay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 senyales na baka nasa maling landas ka na at baka ito na ang kailangan mong marinig para magising, magbago ng direksyon at makabalik sa totoong ikaw. Number 1, hindi ka na komportable sa katahimikan. Kapag hindi ka na mapakali kapag mag-isa ka at laging may kailangang background noise music, social media o kahit sino lang nakausap, senyales na ito na baka tinatakbuhan mo ang sarili mo. Hindi na tahimik ang puso mo dahil baka alam mo na may mali sa ginagawa mo pero ayaw mong harapin. Ang katahimikan kasi ay parang salamin. Doon mo makikita kung sino ka talaga at kung ano na ang nagiging ikaw. Isipin mo yung isang tao na dating enjoy sa simpleng buhay, nagbabasa, nagme-meditate o naglalakad mag-isa. Pero ngayon, hindi na siya makatagal na wala ang cellphone sa kamay. Hindi dahil addict siya sa gadgets, kundi dahil may tinatakbuhan siyang emosyon o guilt. Hindi lahat ng katahimikan ay boring. Minsan, ito ang boses ng konsensyang matagal mo nang pinapatahimik. Ito ang dark na reality. Kung hindi mo kayang harapin ang sarili mo sa katahimikan, baka hindi mo nakilala ang sarili mo. At kung hindi mo nakilala ang sarili mo, paano mo malalaman kung nasa tamang landas ka pa? Ang hindi mo naririnig sa katahimikan, maaaring yon ang totoong sigaw ng puso mo. Number 2, wala kang masabi na totoong goal. Kung tatanungin ka ngayon, ano ba talaga ang gusto mo sa buhay? At hindi mo ito masagot ng direkta. Isa yan sa pinakamalaking senyales. Hindi mo alam kung saan ka papunta kasi wala kang malinaw na destinasyon. Parang barko na palutang-lutang lang sa dagat, sumusunod sa agos ng iba pero walang sariling direksyon. Marami ang nagkakaganito dahil ang goals nila ay base sa sinasabi ng lipunan, kailangan yumaman, kailangan may kotse, kailangan may magandang trabaho. Pero hindi nila naiintindihan kung bakit nila gustong makuha yon. Kapag wala kang goal na ikaw mismo ang may desisyon, baka hindi mo talaga gusto ang tinatahak mo at baka hindi mo namamalayan, ginagamit ka lang ng sistema. Minsan, ginagamit ng mga tao ang busyness bilang escape. Sobrang busy, pero walang kabuluhan ang ginagawa. Kapag masyado kang abala, mas hindi mo na naiisip ang kawalan ng direksyon mo.
Pero sa dulo ng araw, kahit pagod ka, bakit pakiramdam mo ay wala ka pa ring naabot? Number 3, laging may something is missing feeling. Kahit meron ka na pera, relasyon, posisyon, bakit parang kulang pa rin? Ito ang tinatawag nilang existential emptiness. Ang totoo, hindi ka kulang sa bagay, kulang ka sa saysay. Kahit anong shopping o biyahe ang gawin mo, babalik at babalik yung pakiramdam na may nawawala. Isang halimbawa, may lalaki na top earner sa trabaho, may bagong sasakyan at may girlfriend na maganda, pero tuwing gabi, nakatitig lang siya sa kisame. Hindi siya depressed, pero hindi rin siya masaya. Bakit? Kasi baka lahat ng meron siya ay hindi galing sa totoong gusto niya, kundi sa pressure ng mundo. Minsan, binubusog mo ang sarili mo sa maling pagkain, material na bagay, relasyon, papuri, pero hindi naman ito ang tunay mong gutom. Kaya kahit busog ka, gutom ka pa rin. Hindi physical, kundi soul level hunger yan. Kung lagi mong nararamdaman to, baka hindi ka lang naliligaw, baka matagal ka nang nawawala. Number 4, palagi kang nakakompare sa iba. Kung bawat galaw mo ay base sa kung anong meron o ginagawa ng iba, senyales yan na wala ka sa sariling lane mo. Social media ang naging salamin ng self-worth ngayon, pero hindi totoo ang nakikita mo. Lahat curated, peke ang mga ngiti, staged ang mga larawan. Pero dahil doon, pakiramdam mo ay laging kulang ka. Isang babae na nasa 20s pa lang, araw-araw kinukumpara ang sarili sa mga kabatch niya. Yung isa may bahay na, yung isa engaged na, yung isa may sariling negosyo. Ang hindi niya alam, siya mismo ay meron ding ginagawa na kakaiba, pero hindi niya nakikita kasi lagi siyang nakatingin sa labas. Kung gusto mong maligaw, ikumpara mo lagi ang sarili mo sa ibang tao. Siguradong hindi mo maririnig ang boses mo kasi inuuna mong pakinggan ang ingay ng mundo. Tandaan, ang kakompetensya mo ay yung dati mong sarili, hindi yung nakikita mong perpekto sa Instagram. Number 5, puro ka na lang pa-prove. Lahat ng kilos mo ay para lang mapatunayan na kaya mo, hindi ka mahina o worth it ka. Hindi ka na kumikilos dahil gusto mo, kundi dahil may gustong patunayan. Pero pag ganito ka na, sino ba talaga ang pinapatunayan mo yan? Sa sarili mo ba o sa taong hindi naman interesado? May lalaki na dating iniwan ng ex, kaya ngayon todo kayod siya, todo gym, todo papogi para lang makita ng ex niya na sayang siya. Pero sino ang nagdurusa? Siya rin. Naging obsession niya ang revenge glow-up, pero nakalimutan niyang tanungin, Ito ba talaga ang gusto ko o ito lang ang panandaliang pambawi ng pride ko? Ang taong laging nagpa-prove ay insecure sa loob. Kapag may ginagawa kang bagay para lang ipakita sa iba, hindi mo ito tunay na pinapahalagahan. Ginagamit mo lang ito bilang sandata. Kaya kahit ma-achieve mo, walang satisfaction. Puro panlabas, pero walang panloob na peace. Number 6, nawawala ka na sa kwento ng sarili mo. Kapag pakiramdam mo ay hindi na ikaw ang bida sa buhay mo, kundi para kang extra sa script ng iba, red flag yan. Ginagawa mo ang mga bagay dahil sabi nila. Ayaw nilang ma-disappoint. Dapat ganito kasi ganyan ang inaasahan. Pero paano ka na? Sino ka na? Isipin mo, yung isang taong sumunod sa lahat, nag-aral ng kursong ayaw niya, nagtrabaho sa opisina na kinaiinisan niya, at ngayon, kinakasama ang taong hindi niya mahal. Bakit? Kasi takot siyang magsabing, ayoko. Ganito gumagana ang sistema. Ang mga taong hindi marunong tumanggi, sila ang unang nawawala. Minsan, kailangan mo tanungin, ako pa ba to? Kasi baka ginagawa mo na lang ang mga bagay dahil sa takot, hindi dahil sa pagnanais. Kung hindi mo naramdam na ikaw ang author ng sarili mong kwento, baka matagal ka nang sumuko. At yun ang pinakamalungkot na landas. Number 7, hindi ka na marunong matuwa sa maliit na bagay. Dati, isang tasa ng kape ay sapat na para mapasaya ka. Isang simpleng tawanan kasama ang kaibigan ay napapangiti ka na. Pero ngayon, parang wala ng thrill. Lahat ng bagay kailangan bongga para maramdaman mo. Parang napudpud na ang kaluluwa mo sa kakahabol sa mas malaki, mas maganda, mas sikat. May isang babae na dati, tuwang-tuwa sa ulan, ngayon inis na inis kapag nababasa. Dati, nagagawa pa niyang tumawa sa corny jokes. Ngayon, lahat annoying. Ang dahilan? Naging numb siya sa simpleng kasiyahan kasi na-condition siyang dapat level up palagi. Pero hindi pala happiness ang hinahanap niya, validation pala. Kapag hindi ka na marunong matuwa sa maliit, hindi mo rin kayang maging tunay na masaya sa malaki. Kasi ang kasiyahan ay hindi lumalaki kasabay ng bagay, nasa puso yan. At kapag nawawala na yan, baka hindi lang ito burnout, baka malalim na itong senyales na naliligaw ka na. Kung isa ka man sa mga taong nakarelate sa kahit isa sa mga senyales na to, huwag kang matakot. Hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ay naliligaw, pero hindi ito katapusan. Ang mahalaga ay marunong tayong tumigil, tumingin sa paligid, at aminin sa sarili, Hindi ito ang gusto ko. Hindi ito ang ako. At doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Tandaan mo, mas mapanganib ang tahimik na pagkaligaw, yung akala mo okay ka kasi busy ka, productive ka, may pera ka. Pero sa loob-loob mo, basyo ka na. Ang buhay ay hindi karera. Ito ay paglalakbay. At kung alam mong naligaw ka na, hindi kahihiyan ang tumigil, bumalik at magsimula ulit. Mas kahihiyan ang mabuhay nang hindi ka talaga buhay. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.